Welcome back dito sa ating vlog mga kabrad. Ayan, ariyan na naman tayo nitong ating kitang. Ayan ang hipo ng pain natin. Ariyang hapon uli tayo. At nandito na naman uli tayo sa baybayin. Sa baybayin, itong Nasugbu pa rin. Ayan mga kabrader, ayan. Dito pa rin, dito uli sa may barangay Papaya. Nasugbu, Batangas. At ayun, ang Carabao Island. Yun, nasungaw na doon sa dulo nung patungan. Ayun oh, may kasamaan tayong mangingisda dito. Mga pante naman ang gamit nila, pante. Panting pangisda mga kabrad ha, hindi panting ano. Ayun. So patapos na ang ating pagbabatak.
Yung lambat.
Panting lambat. Ayun, panting lambat sabi ni Erpat. Uh, sana'y makarami tayo ng bakuko uli. At pati na rin bisugo at sari-saring mga kung anong kumain dito sa ating kitang. Sarap ng ating pain, no? First class. four hundred thirty lang naman ang kilo niya mga kabrader. Sa dos media, libo ang pain namin. Kaya kailangan makaganda ng huli, makarami-rami ng huli. Oh, yan na. Tatapusin na lang to at batakan na uli.
Puro si Koy ang ating huli, you know. At thank you naman. At yan, nakakabingi ang kakalmahan ng dagat. Kalmang kalma at uwi na tayo. Medyo malayo-layo yung ating biyahe. Uwi na. See you to our next vlog.
Baka naman yung kanaw. Yung pinabiyahe ng T L A Deng, di ba?
Ah, no.
forty-three.
Mm.
Diyan lang. Malapit. Wala sabunan kita napapato. Dala ka ng bising.
Huwag ka na kasama.
Huwag ka nang kasama.
Oh, Toy.
Oh.
Salamat.
Oh.
Ikaw, sama.
Magamigaw kung gabay na itong dalawa na to. Oh, marami-rami pa ng bait.
Dagdag eh.
Makakalima rin ng bait.
Komedya, si komedya.
Yo.
Dadagdag ko na lang isa, basta five four eh.
Sige, sige, bilan oh. Ay, bahala na dyan.
Pangkat salag na.
Ayaw, pitong guhit ang kwan.
Okay.
Target mo.
Pain.
Oh.
five four tsaka pitong guhit. Ah, cinco media tsaka pitong guhit.
Mm.
Oh.
Sige, isa lang eh.
Papanel, cinco media ang big, pitong guhit ang medium.
Oh, ilan? Bay, may hilo ka pa.
Trito.
Ayan, may trito.
O, sige, ako na lang yan. Trito.
Oh, trito malaki.
Aray, anak din, aray. Ito rin butas ang buko.
Oo, dali mo.
Ay.
At wala isang tangkay niya.
Kaya na kumuha.
Wala isang tangkay na rin. Oh. Sige, kilo yan. Kaya, salang. Kaya.
Ayan.
Ilan?
Ano na siya.
Oh, yung
Uno, dos.
Hmm.
three two one two.
Kaya mo na tuto.
Ba.
Sinama mo eh.
Twenty.
Ito.
Ah, twenty.
Oh, galing ah.
Pito. Ah.
Oh, seven two.
Seven to. Oh, sabihin mo kami, seven to.
seven.